Ingatan mo na iyong gawin ang lahat ng mga bagay ayon sa anyo na ipinakita sa iyo sa bundok. Hebrews eight five. Si Moses ay inutusan ng Diyos na gumawa ng tabernacle. At ang sabi ng Diyos sa kanya, kailangan mong sundin lahat in perfect detail. Yan ay isang paalala ng Diyos sa lahat ng kanyang mga anak sa lahat ng panahon. Na lahat ng pinapagawa ng Diyos sa atin ay kailangan nating gawin sang-ayon sa kanyang kalooban. In perfect detail. Ang kasamaan ay palala ng palala. At ang turo ng dyablo ay lumalaganap at tanggap na ng marami. Kaya ang mga lalaki at mga babae, anak ng Diyos, ay kailangang tumayo at itayo ang totoong turo, ang mga katotohanan na mula sa Diyos. Sa lahat ng hahawakan ng ating mga kamay at sa lahat ng ating gagawin, kailangan gawin natin ng maayos, gawin natin ng matuwid na ang lahat ng mga ito ay nakapattern sa langit. Sa biyaya ng Diyos, ang lahat ay ibinigay upang magkaroon tayo ng pag-uugali na gaya ng ugali ni Kristo. Ang ating Panginoong Diyos ay napaparangalan kapag ating ginagawa ang ating mga gawain na kasang-ayon sa prinsipyo ng langit. Kailangan sa lahat ng ating mga ginagawa, ang ugali ni Kristo ay makita sa bawat isa sa atin. Ang ating mga karakter, ang ating mga ugali, dapat ay nagiging kagaya ng ugali ni Kristo dito pa lang sa lupa. Para pagpunta natin sa langit, mayroon na tayong klase ng ugali na kung saan nababagay sa langit. Kaya ating isaisip, ating gawin ang mga ibinigay na pattern sa atin ng pag-uugali ni Kristo na gawin natin in perfect details. Sana ang mensahe na ito ay naka-encourage sa bawat isa sa atin na magkaroon tayo ng pag-uugali na gaya ng ugali ni Kristo.